Kung may isang artistang gustong-gustong masampal ang award-winning actress na si Gladys Reyes, yan ay walang iba kundi si Kathryn Bernardo. Marami ang nagsasabi na si Gladys ang sumusunod sa mga yapak ng Diamond Star na si Maricel Soriano dahil marami rin ang nangangarap na masampal niya sa teleserye at pelikula. Isa sa mga baguhang artista ngayon na natupad na ang wish na masampal ni Gladys ay ang award-winning young actress na si Jhassy Busran na nangyari nga sa pelikula nilang Unspoken Letters. Sa naganap na Grand MediaCon ng Unspoken Letters mula sa Utmost Creatives, natanong si Gladys kung anong feeling na bet na bet magpasampal sa kanya ng ilang mga artista, lalo na ang mga baguhan. "Super flattered, saka nakakatuwa po na nakatawid ako sa mga batang henerasyon ngayon, nakilala pa rin nila ako," pahayag ni Gladys. May ilang pinagbibigyan ang aktres lalo na kapag nasa mall siya at nilalapitan ng ilang mga shoppers, pero hindi naman daw niya tinotodo ang pananampal dahil baka mamaga at magdugo raw ang mukha ng mga ito. Sino naman sa mga kilalang artista ngayon ang gusto niyang masampal sakaling mabigyan sila ng chance na makagawa ng isang pelikula o teleserye? Agad na sagot ng premyadong aktres, si Kathryn Bernardo. Sabi ni Gladys, "Parang ang sarap-sarap apihin ni Kathryn Bernardo because nakita mo yung aura niya, para ring nakikita ko si Judy Ann Santos na pagkawawa, kawawa talaga. At saka hanga rin ako sa batang yun kung paano humugot ng emosyon," dugtong ni Gladys. Proud na proud naman si Gladys sa bago niyang pelikulang Unspoken Letters na isa sa mga hindi napili sa 2023 Metro Manila Film Festival na magsisimula na sa December. Pero kahit na hindi pinalad na makapasok sa taunang film festival ay nabigyan pa rin sila ng magandang playdate, showing na ito sa December 13 sa mga sinehan nationwide. Bukod kina Gladys at Jhassy, kasama rin sa Unspoken Letters sina Simon Ibarra, Matet de Leon, Deborah Sun, Daria Ramirez, MJ Manuel at Christine Samson at mula sa direksyon ni Gat Alaman, Paolo Bertola at Andy Andico. Si Gladys ay napapanood ngayon bilang major kontrabida sa Kapuso series na Black Rider. Hanggang dito na lang, ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba, huwag din kalilimutan mag-subscribe, thank you.